Hi guys! So isang hindi magandang araw guys, no? So ito na yung nangyari sa aking ampalaya guys. So masakit isipin to guys, no, na sa isang iglap lang guys, eh, ito na nangyari. Dapa lahat guys. So dahil nabali yung mga poste niya sa ilalim, no. So ayan, no, bali. So ito masakit sa isang farmers guys. Talagang pagdadaanan ka na ganito, wala talaga, wala ka talagang kuan, bawi pagka ganyan. So ito pa na mga bunga niya guys. So marami pa naman bunga sana to sa ilalim guys. So ayan, no, mga bunga niya guys. So, talagang ganyan ang buhay, buhay guys, no. So ito isang masakit sa isang farmers guys. Sayang, tagal pa sana to guys, pero talagang ganun ang buhay guys. Mangyayari talaga to minsan sa isang farmers. Sakit sa dibdib to guys dahil sa sobrang lakas ng ulan at saka hangin kagabi ay ito bagsak talaga. So pati yung sa kabila guys ay bagsak rin halos yung kalahati, no. So andun guys, oh. Ano, sa sobrang lakas ng hangin guys. Buti may natira pa konti nakatayo doon sa kabila. Ang dito talaga yung wala talaga. Kita nyo guys, oh. Masakit talaga sa dibdib pag ganito mangyari sa isang sa tanim mo guys, no. Pero okay lang yun guys, at least kumikita naman na tayo nito kahit papano. Kahit sa ganito nangyari, at least hindi naman masyadong lugi to dahil kumita naman to. So masakit pa rin guys kahit, kahit kumita na, kung hindi pa to nadapa, talagang may mahaharvest pa sana dito. Pero dahil wala na, talagang ganun ang buhay guys. Tanim na naman tayo ulit. So, sayang talaga to guys, no. Mahaharvestan pa sana, mapipitasan pa sana. So yung kabila guys, oh, bagsak. So yun lang guys, no. So, bahagi ko lang sa inyo um, nangyari sa aking ampalaya ngayon. Isang malakas lang na ulan at saka hangin dumaan, ito na nangyari. Yan lang guys, happy farming, no. Kahit ganito. God bless sa atin lahat guys.